Sana ay tuloy-tuloy na yung kanilang paglaki. Magandang hapon po mga kasimpleng buhay at kamusta po kayong lahat. At sa video po na ito ay magmo-monitoring po at observing po ako dito sa mga tanim kong talong. Pagkatapos ko po silang isprayhan ng lanit at ng Starkill insecticide at hinaluan ko po sila ng liquid fertilizer. Bali ito na po yung resulta niya. Ipapakita ko po sa inyo after 4 days nung mag-spray ako. Ayan, at ito na po yung kanyang resulta. Ayan. Wala naman po yung mga uod. Tapos kaunting, ayan, meron pang mga white fly pero hindi naman po gaanong marami. Bali sa sunod po na araw ay mag-i-spray na naman po ako dito. Ayan. Ganun pa rin po yung i-spray ko, yung lanit pati yung Starkill. Kung nakikita nyo po ay maganda po yung kanyang usbong. Maganda yung kanyang pagtubo o pagtalbos. At meron na po silang mga unang bulaklak. Ayan.
Ayan, at pati po yung upo ay na-sprayan ko rin ito. Kaya ayan, na sugpo yung kanilang mga insekto namatay. At na-control po natin para hindi na sila dumami. Ito po yung white flies po dito sa talong natin ay normal na talagang dumadapo sila. Pero hindi naman po sila marami. Kung nakikita niyo po. Meron pa naman pong iilan. Ayan, ang gagawin na lang natin dito ay kukontrolin para hindi sila lalong dumami at para hindi masira yung mga dahon. Kasi pag ginayaan po natin yan na dumami, mangungulot po yung dahon yan at mamamarako. Matatagalan silang mabagal yung paglaki. Yan. At maninilaw po yung dahon. Yan po yung kailangan natin gawin. Pagkatapos pong isprehan, kailangan na i-monitor. Yan. Para malaman natin kung talagang effective yung gamot na ina-apply natin. Yan. Kung nakikita nyo naman po ay maganda naman po yung kanyang talbos. Ito po. Sana ay tuloy-tuloy na yung kanilang paglaki. Ayan po mga kasimpleng buhay, bali shoutout nga pala sa mga subscribers at sa mga viewers ko dyan. Sana ay suportahan nyo pa yung aking YouTube channel. Bali road to 1K na po yung aking subscribers. Yan, sana ay ma-reach ko na yung requirements ni YouTube. Dahil mahaba-haba pa yung labanan. Yan, pero asahan nyo po mga kasimpleng buhay, itutuloy ko pa rin po yung aking pagbablog tungkol dito sa pagtatanim ko ng mga gulay. Yan, isa rin sa magandang libangan ko dito sa bahay. Pag wala po akong duty, yan, tatanim po ako ng mga gulay. At dito naman po mga kasimpleng buhay, nilipat ko na yung ibang siling ano dito, bell pepper. Yan po. Kaso meron pa natira doon. Yan, hindi ko pa naubos. Naghahanap ako ng pwesto na pagtataniman. Ayan, bali naubusan po ako ng lupa. <laughs> Ayan, ng lupang pagtataniman. Ito po mga kasimpleng buhay ay 32 days. 32 days na sila. Yan, at namumulaklak na po sila. Halos lahat po ay may mga bulaklak na. Hindi pa naman po sila ganong kalakihan. Isang buwan pa lang sila. Ito po ay makikita po natin yung ganda ng talong kapag nagdalawang buwan na. Yan talaga malago, malago na sila at meron na sila mga bulaklak. Ganyan lang po yung dahon ng Calixto F1. Hindi po siya malapad. Pero yung bunga po niyan ay mahaba at makinis yung kanyang bunga. At saka yung kagandahan nito sa talong, matagal po, matagal po yung buhay nito. Ayan, umaabot po ng taon. Basta kailangan lang siyang kapunin kapag yung magugulang na siya para panibagong usbong na naman. Yan po yung kagandahan sa talong. At suportahan na lang siya ng fertilizer. Yan. Kagandahan po dito mga kasimpleng buhay ay maganda rin po yung kanyang lupa. Dahil napagtaniman ko rin po ito ng mais dati, tapos okra. Yan, tapos ngayon talong, tapos yung sitaw, patula, patula. Yan. Ayan po mga kasimpleng buhay, bali in-update ko lang po kayo at pinakita ko lang sa inyo yung resulta ng gamot na in-apply ko dito. Ayan, maganda naman po gamitin at talagang effective po sa mga tanim nating gulay. Kahit doon po sa kamatis. Ayan. Ayan, at hindi ko na po papahabain yung sabihin ko at hanggang dito na po dahil ako po ay duty. Ang oras po ngayon ay mag-aalas 6 na po ng hapon. Ayan po, alas 6 po kasi ang pasok ko. Ayan po, at palagi po kayong mag-iingat and God bless po sa inyo. At maraming salamat po ulit sa mga sumusuporta. Ayan. Suportahan niyo pa po yung aking YouTube channel. Ingat po kayo. At hanggang dito na lang po yung muna yung aking video. Bali, update ko na lang po kayo kapag mag-i-spray ako ng insecticide, pati ng liquid fertilizer. 4 days pang 7 days. Yan, mag-i-spray po ulit ako.